Ayan, mga idol, nag-harvest po ako ng mangga. Ayan ang bunga ng mangga namin, oh. Nag-harvest po ako dahil nga sayang naman, ay, nalalaglag lang. Pero ang ginawa kong pag-harvest, pati yung mga sanga, pinutol ko na. Ayan. Maraming bunga yan. Ano. Mamulot na kayo dyan. Ano. Dami, oh. Oh. Parang nakasali pa, oh. See? Nagliwanag yung mangga namin, oh. Dadaan-dahanin ko yan. Puputulin ko yung mga sanga hanggang sa maubos yung isang puno na yan. Sayang, eh, problema naman, yung mga kawatan dyan dumadaan eh. Kaya pag hindi namin naputol yan, eh, may tendency na tirahin yung laman ng bahay namin. Ngayon pa lang, dadaan-dahanin na namin ang pagputol hanggang sa maubos ang isang puno. Ayan. Ito ang resulta. Bunga. Maraming bunga. Masarap to binagoongan. Marami pa yan dyan. Dyan pa sa loob. Marami pa yan dyan sa loob, mga lods. Yan, oh. Marami pa yan dyan. Oh, siya, sige. At tatapusin ko na tong paglilinis ko dito sa kanila.